Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doktor Jose Santos, isang manggagamot na may tatlumpu't limang taon ng karanasan sa larangan ng medisina, at malugod ko kayong tinatanggap sa ating mahalagang talakayan. Ngayong araw, susuriin natin ang isang paksang lubhang kritikal para sa kalusugan ng napakaraming Pilipino. Ang pag-inom ng gamot sa alta presyon. Ang gamot ba sa alta presyon ay tunay na ligtas tulad ng ating inaakala? O hindi kaya natin namamalayan na sa ating pang-araw-araw na rutina, nagagawa natin ang tatlong nakamamatay na pagkakamali na dahan-dahan at tahimik na nagbabanta sa buhay at kalusugan ng ating mga magulang, lolo't lola, at maging ng ating sarili? Ito mismo ang paksang nais kong buksan at ipaliwanag ng husto sa inyo ngayon. Ang alta presyon, o high blood pressure, ay isang pangkaraniwang kondisyon na tila naging parte ng ang buhay ng maraming pamilyang Pilipino. Halos bawat pamilya ay mayroong miyembro na nakikipagbuno sa sakit na ito, at ang karaniwang solusyon na ating nalalaman ay ang pag-inom ng gamot araw-araw upang ito ay makontrol. Ngunit sa aking mahabang paninilbihan bilang doktor, napakaraming beses ko nang nasaksihan na ang mismong solusyon na ito ay nagiging sanhi pa ng mas malaking problema. Nakikita ko na hindi ilan sa ating mga kababayan ang hindi wasto ang paggamit ng kanilang gamot sa alta presyon. Mayroong umiinom dahil lamang ito na ang nakasanayan, na parabang isa na lamang itong ritual sa umaga. Mayroon din namang nakikinig sa payo ng kapitbahay o kaibigan, ito ang gamot ko, subukan mo. Baka epektibo rin sa'yo, at dahil dito ay basta na lamang binabago ang dosis o uri ng gamot ng walang pahintulot ng doktor. Ang mga bagay na ito na sa unang tingin ay tila maliliit at walang gaanong halaga ay naglalaman pala ng mga panganib na hindi natin agad nakikita, mga panganib na kayang baguhin ang takbo ng ating buhay. Isipin ninyo na ang gamot sa alta presyon ay parang isang matibay na kalasag, idinisenyo upang protektahan ang ating puso laban sa atake, ang ating utak laban sa stroke, at ang ating pangkalahatang kalusugan. Ngunit, tulad ng anumang kasangkapan, kung mali ang paggamit natin dito, ang kalasag na iyon ay hindi lamang mabibigong isalba tayo, kundi maaari pang maging isang espada na may dalawang talim, isang sandatang maaring bumalik at sumugat sa atin mismo. Kaya naman, sa pagkakataong ito, nais kong ibahagi at himayin ng mabuti ang tatlong lubhang mapanganib ngunit napakakaraniwang pagkakamali na nagagawa ng marami sa atin sa pag-inom ng gamot sa alta presyon. Bago tayo dumako sa mga pagkakamaling iyan, hayaan ninyong bigyan ko muna kayo ng maikling pangkalahatang ideya kung ano ba talaga ang alta presyon upang magkaroon tayo ng mas malinaw na pundasyon. Ito ay isang malalang sakit kung saan ang puwersa o presyon ng dugo na dumadaloy at tumutulak sa mga dingding ng ating nga ugat, arteries, ay palagiang napakataas. Ang patuloy na mataas na presyon na ito ay naglalagay ng matinding bigat at pagod sa ating puso, na pinipilit itong magtrabaho ng higit pa sa normal nitong kakayahan. Sa katagalan, ito ang nagiging ugat ng maraming malulubhang komplikasyon sa puso at sa buong katawan, tulad ng nakamamatay na stroke, paghinang puso o heart failure, atake sa puso, at pagkasira ng mga bato. Ang pinakamapanlinlang na katangian ng alta presyon ay ang pagiging tahimik na mamamatay tao. Kadalasan, Ang mga sintomas nito ay napakalabo o halos wala. Sa katunayan, karamihan sa mga tao ay walang nararamdamang anumang kakaiba o malinaw na senyales kahit na ang kanilang kondisyon ay unti-unti nang lumalala sa loob ng kanilang katawan. Ang ilan na nakakaranas ng sintomas ay maaaring makaramdam lamang ng bahagyang pananakit ng ulo, hirap sa pahinga, o sa napakabihirang pagkakataon, pagdurugo ng ilong. Ang pangunahing layunin ng paggamot sa alta presyon ay ang panatilihing nasa ligtas at katanggap-tanggap na antas ang presyon ng dugo, na karaniwan ay nasa seratus empat puluh koma sembilan puluh milimeter Hg o mas mababa pa. Kung ang simpleng pagbabago sa pamumuhay tulad ng dieta at ehersisyo ay hindi sapat upang maabot ang target na ito, dito na irereseta ng doktor ang maintenance na gamot. At dito na mismo pumapasok ang sentro ng ating usapin ngayong araw. Dahil marami sa ating mga kababayan ang nag-aakala na napakasimple lang ang solusyon, basta't uminom ng maraming gamot, magiging maayos at kontrolado na ang lahat. Ngunit ang ganitong kaisipan ay isang malaking patibong, at ang mga maling akalang ito ay lubhang mapanganib at maaring maging sanhi ng pinsalang higit pa sa kayang idulot ng mismong alta presyon. At ngayon, dumako na tayo sa unang malaking pagkakamali. Ang malawakang paniniwala na kapag na-diagnose ka na may alta presyon, kailangan mo nang uminom ng gamot habang buhay. Alam kong marami sa inyo na nanonood at nakikinig ngayon ang may ganitong pananaw. Ito ang sinabi sa atin, ito ang ating nakagisnan, at ito ang ating pinaniniwalaan. Ngunit hayaan ninyo akong linawin ito. Sa katotohanan, ang pagtaas ng presyon ng dugo ay hindi palaging isang sakit na dapat agad sugpuin, madalas. Ito ay isang natural at matalinong reaksyon ng ating katawan. Ito ay isang senyales. Isang mensahe. Isipin ninyo ang alta presyon bilang isang fire alarm sa loob ng isang gusali. Kapag tumunog ang alarma, ano ang una nating ginagawa? Hinahanap natin ang apoy upang patayin ito, hindi ba? Hindi natin basta na lang pinapatay o sinisira ang alarma para tumahimik ito. Ganun din sa ating katawan. Ang pagtaas ng presyon ng dugo ay ang alarma. Sinasabi nito sa atin na mayroong apoy o problema sa isang bahagi ang ating sistema, maaring may kakulangan sa oksigen, may pagbabara sa isang ugat, o may organ na nangangailangan ng mas maraming nutrisyon. Ang pagtaas ng presyon ay ang paraan ng katawan upang masiguro na ang dugo ay makakarating sa mga lugar na iyon. Halimbawa, subukan ninyo ang isang simpleng eksperimento. Pisilin ninyo ng mahigpit ang inyong kaliwang bukong-bukong. Angkla sa loob ng tatlumpung segundo o higit pa. Pagkatapos, sukatin ninyo ang inyong presyon ng dugo. Mapapansin ninyo na ito ay tataas. Bakit? Dahil naramdaman ng katawan ninyo na may hadlang sa daloy ng dugo, kaya't itinaas nito ang presyon upang malampasan ang hadlang na iyon. Ipinapakita nito na ang alta presyon ay hindi dapat ituring na isang kaaway na kailangang puksain sa lahat ng oras.
Ito ay isang mahalagang mensahe na nagsasabing, "Hoy, may problema dito, kailangan nating ayusin." Ang gamot sa alta presyon ay talagang kailangan at nakapagliligtas ng buhay, ngunit ang tunay na lugar nito ay sa mga emergency case kapag ang presyon ay biglang sumipa ng napakataas at may agarang panganib ng stroke o atake sa puso. Ang matagalang pag-inom ng gamot araw-araw nang hindi sinusuri ang tunay na sanhi ng problema ay hindi angkop. Isipin ninyo, sa araw-araw na buhay ng isang Pilipino, napakaraming bagay ang maaring magpataas ng ating presyon. Ang stress dahil sa matinding trapiko sa EDSA, ang pag-alala sa mga bayarin, ang pakikipagtalo sa isang kapamilya, o kahit ang simpleng pag-akyat sa hagdanan M R T ay sapat na para pansamantalang itaas ang ating presyon. Sa halip na agad-agad umasa at abusuhin ang gamot, mas mahalagang hanapin natin ang ugat ng problema. Maaring ang kailangan lang pala ay pagbabago sa ating kinakain, ang pagbabawas sa sobrang alat ng patis, toyo, at bagoong na paborito nating mga Pilipino. O marahil, ang kailangan ay regular na ehersisyo, tulad ng paglalakad sa umaga, at paglalaan ng oras para sa sarili upang mapanatili ang kalmadong isipan. Ito naman ang nagdadala sa atin sa ikalawang karaniwang pagkakamali, ang pagkakaroon ng obsesyon na dapat palaging mapanatili ang presyon ng dugo sa ilalim ng one forty koma nine millimeters H G. Kapag pinag-usapan ang paggamot sa alta presyon, isa sa mga pangunahing layunin na itinatanim sa isipan ng pasyente ay ang pagkontrol sa numero. Dahil dito, marami ang nakakaroon ng maling pananaw na ang presyon ng dugo ay dapat palaging nasa ilalim ng one forty, na para bang ito ay isang batas na hindi maaring labagin. Kapag nakita sa blood pressure monitor na umabot ito sa sesenta tres na, nagpapanik na agad at inom ng gamot para mapababa ito. Ang kailangan nating maintindihan ay ito, ang numero eting presyon ng dugo ay hindi isang permanenteng marka na nakatatak sa bato. Ito ay dinamiko. Ito ay patuloy na nagbabago sa bawat minuto, depende sa ating ginagawa, nararamdaman, at sa ating kapaligiran. Kung kayo ay natutuwa, natatakot, o nasasabik habang nanonood ng isang dikit na laban sa basketball ang paborito ninyong koponan sa P B A, natural lamang na tataas ang inyong presyon. Kung kayo ay nagmamadaling umakyat na hagdan, tataas ito. Kung kayo ay kalmado at nagpapahinga, bababa ito. Ito ang natural na ritmo ng katawan. Kung tayo ay magiging sobrang istrikto sa pagkontrol ng ating presyon gamit ang gamot, napilit nating pinipigilan ang natural na pagbabagong ito, para na nating tinatanggalan ang ating katawan ng kakayahang umangkop sa mga sitwasyon. Ang mas malaking panganib dito ay ang pagkakaroon ng hypotension o sobrang pagbaba ng presyon. Napakarami ko nang nakausap na pasyente sa Pilipinas na nagrereklamo ng pagkahilo, panlalabo ng paningin, at panlalamig ng kamay at paa. Ang akala nila ay dahil mataas na naman ang kanilang presyon. Ngunit sa pagsusuri, madalas ay kabaliktaran ang nangyayari, sobrang baba na pala ang kanilang presyon dahil sa labis na pag-inom ng gamot. Hindi natin dapat tratuhin ang mga numero bilang isang bagay na absolutong tama o mali.
Huwag tayong maging alipin ng ating blood pressure monitor. Sa halip, dapat nating ituring ito bilang isang gabay, isang kaibigan na nagbibigay sa ating ng impormasyon tungkol sa kung ano ang nangyayari sa ating katawan sa isang partikular na sandali. Hindi tayo dapat maging kampante at magpanik sa bawat pagbabago. Ang mahalaga ay ang pangkalahatang trend at ang ating pakiramdam. At panghuli, ang ikatlong pagkakamali, na marahil ay ang pinakapabaya at pinakamapanganib sa lahat, ang bulag na paniniwala na dahil ang gamot ay iniresetang doktor, ito ay ganap at isang daang porsyentong ligtas. Totoo, ang gamot na inirereseta ay dumaan sa masusing pag-aral, ngunit walang gamot sa mundo na walang potensyal na side effect o masamang epekto. Ito ay nakadepende sa katawan ng bawat tao, sa dosis na iniinom, at sa haba ng panahon ng paggamit. Ang gamot sa alta presyon ay hindi exempted dito. Kapag tayo ay naging kampante, at nagtiwala ng lubusan sa tableta habang isinasantabi ang pagmamanman sa ating kalusugan at pagpansin sa mga hindi pangkaraniwang pagbabago sa ating katawan, ang panganib na makaranas ng problema ay napakalaki. Ang katotohanan ay, kapag ang isang tao ay umiinom ng gamot sa alta presyon sa loob ng napakatagal na panahon nga taon o dekada, maaari itong magdulot ng mga seryosong side effect na dahan-dahang lumilitaw. Halimbawa, ang pamamanhid o pangangalay ng kamay at paa. Peripheral neuropathy. Ang gamot ay nagpapaluwag ng daluyan ng dugo, ngunit sa sobrang pagluwag nito, bumabagal at humihina ang sirkulasyon ng dugo patungo sa madulo ng ating katawan, kaya't nakakaramdam ng pamamanhid. Maaari rin itong maging sanhi ng pagkahilo o vertigo, dahil nababawasan din ang daloy ng dugo na umaakyat sa ating utak. Bukod dito, may mas malaking panganib pa. Ang pagtaas ng posibilidad na magkaroon ng type two diabetes. Ito ang dahilan kung bakit madalas nating marinig na ang alta presyon at diabetes ay magkambal na sakit. Ang ilang uri ng gamot sa alta presyon ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng katawan na gamitin ang insulin at iproseso ang asukal, na sa katagalan ay humahantong sa diabetes. Isa pa sa mga organ na labis na naapektuhan ay ang ating nga bato, kidneys. Ang mga gamot na ito ay nagpapababa ng presyon ng dugo sa buong katawan, kabilang na ang presyon sa loob ng mga bato. Sa mahabang panahon, ang nabawasang daloy dugo na ito ay maaring unti-unting makapinsala sa mga bato, na humahantong sa chronic kidney disease. Ang pinakamasaklap sa mga side effect na ito ay ang kanilang tahimik na pag-atake. Ang nga ito ay dumarating ng dahan-dahan at walang babala, at kapag naramdaman na natin ang nga sintomas, madalas ay malala na ang pinsala. Kaya't ang pag-inom ng gamot sa alta presyon ay nangangailangan ng ibayong pag-ingat at regular na konsultasyon sa doktor, hindi isang bagay na maaari na lang bilhin over the counter at inumin ng walang propesyonal na gabay. Ngayon, matapos nating talakayin ang mga panganib at pagkakamali, marahil ay nagtatanong kayo, "Dok, Ano na ngayon ang dapat naming gawin? Ang sagot ay hindi nakasalalay sa paghahanap ng mas mabisa pang gamot, kundi sa pagbabalik sa mga pangunahing prinsipyo ng kalusugan. Sa katunayan, ang ating pamumuhay, ang laman ng ating plato, at ang ating araw-araw na gawi ay may mas malaki at mas permanenteng papel sa pagpapanatili ng normal na presyon ng dugo kaysa sa anumang tableta. Base sa aking mahabang karanasan at sa paggabay sa libu-libong pasyente, mayroong ilang mga simpleng hakbang na nais kong ibahagi na makakatulong sa inyo na balansehin ang inyong presyon sa natural na paraan. Una, bigyang pansin ang paglilinis o detoxification ng katawan. Ang isang simpleng paraan ay ang pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Ang tubig ay tumutulong na linisin ang ating dugo at mga ugat. Maaari rin kayong uminom ng tubig na may katas ng calamansi sa umaga at kumain ng mas maraming berdeng madahong gulay tulad ng malunggay at kangkong, pati na rin ang pagkain ng abokado at bawang na kilala sa kanilang kakayahang magpalambot at magpanatili ng pagiging elastiko ng ating mga ugat. Pangalawa, sanayin ang tamang pahinga. Ito ay napakasimple ngunit napakabisa. Ang stress ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagtaas na presyon. Kapag tayo ay natututong huminga ng malalim at mabagal mula sa ating tiyan, diaphragmatic breathing, pinapakalma natin ang ating nervous system, na siyang nagpapababa ng presyon. Maglaan ng ilang minuto bawat araw para lamang umupo, ipikit ang mga mata, at tumutok sa inyong pahinga. Pangatlo, isaalang-alang ang regular na paggalaw at banayad na pag-unat. Ang paglalakad sa umaga, pag-ehersisyo, o kahit ang simpleng pag-unat ay nakakatulong na mapabuti ang sirkulasyon. Ang pagmamasahe o hilot sa mga binti at paa ay nakakatulong din upang mapabuti ang daloy ng dugo. Ang nga simpleng pamamaraang ito, kapag pinagsama-sama at ginawang bahagi ang ating araw-araw na buhay, ay may kakayahang lumikha ang isang matatag at malusog na presyon ng dugo, nang hindi lamang umaasa sa kapangyarihan ng gamot. Kung kayo ay may mga katanungan o alalahanin, huwag po kayong mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Ang pinakamahalagang payo na maiwan ko sa inyo ay ito: matutong makinig sa sarili ninyong katawan. Ito ang pinakamahusay na doktor. Ang mga senyales at sintomas na ipinapakita nito ay hindi dapat balewalain o takpan lamang ng gamot. Ang pag-unawa sa mga mensahe ng ating katawan ang tunay na susi sa pangmatagalang kalusugan, sa halip na umasa lamang sa gamot para lutasin ang dulo ng problema. Maraming salamat po sa inyong oras at pakikinig. Naway ang kaalamang ito ay magsilbing gabay para sa mas malusog na kinabukasan para sa inyo at sa inyong mamahal sa buhay. Panatilihin po nating malusog ang ating pangangatawan at payapa ang ating isipan. Hanggang sa muli, mag-ingat po kayong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share sa aking channel para hindi mo makaligtaan ang nga pinakabagong video.